Morning mga katropa. Pumunta muna kami ni Pareng Ondoy sa bukid tapos mag-abuno dahil mamaya maghahanda kami sa kaarawan ng kanyang anak. Magluluto kami. Pero bago yan, shout out muna tayo kay Bike Tayo seventy fifty-five, Jocelyn Pertimus sixty-four thirty-four, Michael Junayad ninety-three zero three. Shout out kayo dyan mga katropa. Alis muna tayo. Ah, mga tropa, good morning. Balik muna kami sa Malabog mag abono ni Pareng Ondoy. Medyo maganda yung panahon, hindi masyadong mainit. Yan. Di pa lumalabas yung araw. Malamig pa ang simoy ng hangin, maginaw. Yan. Pagi pa. Ah, daan. Balik na naman sa daang lubak-lubak. Magian na ka dito, pre. Puta na, wala ka punta na.
Wa ko pangutan na ro ba? Ah, gyani ko ray.
Ah, basta tambak-tambakan na puto nilang mga bato dito eh.
Oh.
Pero makita tagbaw-baw ko ni Saka.
Gyani ko ro ba?
Pero magwa ibaw-baw ni Agi dire.
Ah, bunti na pa.
Ah, ganda ng view. Yan ang lungsod. Nandito na kami sa ibabaw. Sa itaas bahagi ng bundok. Nandyan lang yung sa baba yung sentro. Ah, balon-balon magasolina Felix.
Mm.
Lugaw ng dalan.
Daang mga kuan, lugaw.
Bro, ara-ara man na ni kay di ta ma ta malubong ani.
Ah,
Ito dito sa unahan.
lugaw. Oo, supas. Soup number five. <laughs>
Ara-ara kay di ta malubong aton sa unahan bisin mas kamas pa to.
Kamas-kamas. Kaya mga katropa, nandito na tayo sa area. Ito na yung mga mais. Mataas na. Kaya lang, kulang pa to sa abono. Diyan nahuli kami sa pag-aabono. <coughs> Dahil sunod-sunod yung ulan. Hmm, halos walang tigil yung ulan sa isang araw. Yun si Pare Ondoy. <clears throat> Siya yun ang dala ng abono. Ko, akyat muna ako sa taas. Doon kami magsisimula. Ay, may dala tayong mga pangtapas ng mga ahas panlaban sa mabangis na hayop. <clears throat> Nandito kasi tayo sa medyo gubat. Yay. Landong man kay dire. Uh, putlon yung mga sanga. Dito tayo magsisimula sa itaas na bahagi. Ah, kain muna tayo, gutom. Wala pang wala pang almusal. Mag-almusal muna ako para kondisyon sa trabaho. Ay mga katropa, may mga bisita tayong ibon, no? Malalaking ibon. Dalawa asan isa.
Yun, kruwakwak. Yun. Sino isa yun? Ayun. Makita. Ayun, naglalakad. Saan na yun? <laughs> Diyan lang kayo. Nakikiramdam yan. Puntahan natin. Parang magkasintahan, no? Ayun. Isa. Isa naman nandito. Ayun. <laughs> Diyan lang kayo. Magtatrabaho muna kami. Mag-aabuno pa kami. Yan.
Sa dami ng tumingin sa paghukay, pero wala silang nakita.
Mag-adobo mo?
Na meron talaga ang
Ha?
Adobo?
Ang?
Mag-adobo mo?
Naniwala naman sila sa
Ah, mana na ihaw na?
Di, nilungag ni.
aware sila sa mga nagpapakita sa compound namin.
Nilungag.
Kaarawan nga pala ngayon ng anak ni Pareng Ondoy na si Giswell.
Ang ginawa ni Papa ay nilagyan niya ng plywood ang aming hugasan para hindi na makikita ang hukay kapag naroon kami.
Kaya busy sila sa pagluluto. Di kasabay ni mo diri ganina. Silang dungki?
Ha? Saan?
Diri ganina, silang dungki?
Oh.
Paikot-ikot sa bahay namin.
Lakaw man sila.
Siya naman ay lumalabas lang hukay na para bang merong naglalakad doon.
Mag-uro ba ito? Babaon sila.
Abisi kulangan to, palit.
Matapos na maipasali ni Tito Romel ay umasa sila
Mo to.
Ako nasulod eh.
na itutuloy na ang paghuhukay.
Luto dito.
Pero hindi na iyon nangyari dahil ang
Kay kwarta di.
<coughs>
kasunod na muna ni Tito Romel ay ang pagpapatayo ng sarili niyang bahay. Ang sabi ni Tito Romel, pwede namang ituloy ang paghuhukay pero dapat ay mag-share na ang lahat dahil hindi na niya iyon kaya ng mag-isa.
Hindi. Mingaw man.
Marami na raw kasi siyang bagay na pinaglalaanan ng kanyang pera.
Hindi naman iyon kayang i-finance ni na Mama, kaya hindi na talaga nagkaroon ulit ng chance na ipagpatuloy ang paghuhukay. Isa pa, ayaw na rin ni Mama at Papa na ituloy pa iyon dahil gastos lang.
Saka pre.
Tapos wala pang kasiguruhan kung meron ba talaga kaming makukuha o nagsas ang mabahong amoy.
Kalderit.
Ah, kaldereta.
Simula ng tabunan ng lupa ang hukay ay natigil na rin ang mga pagpaparamdam sa compound namin kay Istorya. Wala nang nagpapakitang babae at hindi na rin kami nakakarinig ng kung ano-ano tuwing gabi. Doon na-realize ni na Mama na meron nga talagang bantay ang lupa namin.
Ah.
Ang sabi pa ni Papa, baka raw ayaw ng mga bantay na maghukay sa compound namin kaya nagparamdam ang mga ito nang simulang maghukay sa lupa namin at nawala naman ang mga ito nang tabunan ang hukay.
Ang patay na. Ano ano ano?
Hindi na rin namin na bukod sa aming lima ay meron pa kaming ibang
Butang butang ba?
Ha?
kasama sa bahay. Nanghihinayang kasi kami sa murang renta sa ganoong kalaking bahay. Isa pa, nasanay na rin kami sa mga kasama naming kaluluwa at naniniwala kami kay Kuya Robert na hindi naman nananakit ang mga iyon.
Pansit. Sa Lucas ay manghilig oy. Ganda.
Noon ay meron akong nililigawan sa trabaho, si Mariel.
<laughs>
Halos dalawang buwan ko siyang nililigawan bago niya ako sinagot. Mas na-inspired ako na pumasok sa trabaho dahil sa kanya kasi doon kami nagkikita.
Eh, tapos na ang kaldereta.
Babe, pwede bang tumambay naman tayo sa bahay niyo? Three months na tayo magkasintahan pero hindi mo pa ako dinadala roon. Sabi ni Mariel. Naku, magulo roon. Puro mga lalaki ang kasama ko kaya. Turan ko naman. Ang totoo ay ayokong papuntahin sa bahay si Mariel dahil nag-aalala ako na baka pati siya ay hindi makaligtas sa kababalaghan doon. Baka kung ano pa ang mangyari sa kanya.
<laughs>
Eh kilala ko naman ang mga kaibigan mo kasi katrabaho natin sila. Siguro may tinatago ka sa akin, no? Siguro may babae ka roon na kasama. Akusa naman ni Mariel. Babae? Wala ha? Pupunta tayo sa bahay. Sabi ko na lang. Pumayag na ako kesa magduda pa si Mariel sa akin. Baka kasi iyon pa ang pag-umpisahan ng away naming dalawa. Kagaya ng pangako ko kay Mariel nang sumunod na araw ay dinala ko siya sa bahay. Sa isip ko ay kinausap ko ang matandang babae at batang lalaki na huwag silang magpaparamdam at huwag pakikialaman si Mariel dahil hindi ito taga roon. Bisita ito kaya dapat ay hindi sila magparamdam.
Pag strong ako, I'm unstoppable. Kaya with Hydro Pro Vitamins.
Hala, happy birthday! Happy birthday na Pansit.
Stronger hair for ten times less hair fall.
Happy birthday, Pansit!
Pantene.
Abi ko kato na bitin tangki din na di.
Happy birthday, Pansit!
Sana all mabigyan kong gatas. Uy, Birch Tree! Para sa lahat, Birch Tree Fortified.
After ng work kami nagpunta ni Mariel. Si Peter at Rick lang ang nasa bahay dahil may pasok sina Jimuel at Marlon. Wala rin kaming pasok ni Mariel sa kasunod na araw kaya aniya ay ayos lang kahit doon na siya matulog sa bahay. Kinabahan ako kasi akala ko ay dadaan lang siya para tingnan kung saan ako nakatira. Hindi ko in-expect na gusto niya roong matulog. Ipinagluto ko ng masarap na pagkain si Mariel. So far, wala naman akong nararamdaman na kakaiba at iniisip ko na nakikisama ang mga kaluluwa sa akin kaya hindi nila pinapakialaman si Mariel. Maya-maya ay nagsuggest si Mariel na kung pwedeng mag-inom kami kahit tigdalawang beer kami. Lumabas pa kami at bumili ng beer at chichirya.
Lahi mo dito mo ako.
Sa may kusina kami nag-inom at nang maubos na namin ang alak ay nagdesisyon na kaming matulog na dalawa. Nahihiya pa ako na makatabi si Mariel sa iisang kama kaya ang sabi ko ay doon na siya matulog sa kwarto ni Jimuel. Total, wala naman si Jimuel doon. Tapos ako ay doon muna sa isang kwarto kasama si Rick at Peter. Pumayag si Mariel at inihatid ko na siya sa kwarto at iniwanan siyang mag-isa roon. Medyo kampante ako kasi simula na dumating si Mariel ay wala namang napapansin na kakaiba. Wala pang kalahating oras na nasa kabilang kwarto ako ay kumatok si Mariel. Babe, pwede bang doon ka na rin matulog? Natatakot kasi ako eh.
Ano yung butang?
Sabi ni Mariel. Bakit? May nakita ka bang multo? Ang kinakabahan kong tanong sa kanya. Wala. Hindi kasi ako makatulog kasi sanay ako na may katabi. Please, tabihan mo ko. Pakiusap ni Mariel sa akin. Tabihan mo na si Mariel, tol, para makatulog na siya. Ang nang-aalaskang singit ni Peter at nagtawanan sila ni Rick. Dahil sa si Mariel na nag-request ay sinamahan ko na siya sa kwarto at magkatabi kaming humiga sa iisang kutsyon. Nakatingin lang ako sa kisame habang si Mariel ay nakayakap sa akin. Nakapikit na ako na maramdaman ko ang paglikot ng kamay ni Mariel.
Ay ay.
Napunta na iyon sa hindi dapat puntahan at agad akong nag-init. Ayoko nang idetalye ang mga sumunod na nangyari pero nadarang kami parehas ni Mariel. Nagalit pa nga si Mariel kasi Wala raw akong sariling desisyon. Kung mahal ko raw siya, dapat ay magiging na kami. Total naman ay hindi na kami mga bata. Hindi lamang ang pag-iwan sa mga kaibigan ko sa bahay ang inaalala ko kay Gloria. Kundi maging ang katotohanan na baka mabuntis ko si Mariel kapag magkasama na kami sa iisang bubong tulong sa aking pamilya.
Hmm. Ay ay, kapoy gini taas lagi.
Nang panahon na iyon kasi ay kailangan pa rin ng pamilya ko ang tulong ko, lalo na sa pinansyal.
Mura gini diferensya basta taas. Sige ka pakog.
Pero dahil sa talagang mahal ko si Mariel ng time na iyon, pumayag na ako na
Pare lang hinumdum ka ng jeep sa
Nang magpaalam ako sa mga kaibigan ko ay pinayagan nila ako, pero nakita ko na galit sila lahat.
ang jeep sa Cagayan tay. <laughs> Ikaw ba nga mubo kaya ba? Sulod na siya, dungo-dungo din, ah, kadyawan lagi.
Sila roon kapag may time ako, saka makikita pa rin naman kami doon sa aming trabaho.
Ah, bara pug kataas, tugo-tugo.
Isang bagay lang ang ikinatuwa ko sa pag-alis ko sa inuupahan naming bahay. Iyon ay ang wala ng kaluluwa na manggagambala sa amin. Naghanap na kami ni Mariel ng isang maliit na apartment at nang makakita kami ay agad kaming lumipat doon. Nang makasama ko sa iisang bubong si Mariel ay doon ko siya.
Luwag ba be?
Kapag mahal mo ang isang tao ay tatanggapin mo ang lahat para sa kanya, kahit na iyong mga hindi magagandang katangian niya. Ang nangyari tuloy ay sa trabaho na lang kami nagkikita ng mga kaibigan ko. Kinukumusta ko sila at patuloy ko na rin kinukumusta ang mga kasama nilang kaluluwa sa bahay.
Be, katong kabo be.
Lahi po style.
Nagpaparamdam pa rin daw
Ha?
Kabo.
pero hindi na sila natatakot kasi nasanay na sila.
Katong kabo ba nga kanang plastic wa kani. Kay daghan kay tubig.
Hanggang isang araw, nahuli ko na merong itinatago si Mariel sa akin.
Huwag na lang.
Sa trabaho ko ay may narinig ako na nakikipaglandian si Mariel sa isang engineer, pero hindi ako naniwala kasi bukod sa walang pruweba ay hindi ko naisip na magagawa pa akong lokohin ni Mariel gayong magkasama na kami sa isang bubong. Pero parang tadhana mismo ang gumawa ng paraan upang magising ako sa katotohanan. Nakita ko na inihatid si Mariel ng isang engineer sa pinagtatrabahuhan namin sa labas ng apartment gamit ang motor.
Yami. Yami na na yung artist na.
Nag-kiss pa silang dalawa. Pagpasok ni Mariel ay sinabi ko sa kanya na ang kapal ng mukha niya na makipaghalikan sa iba sa tapat pa mismo ng apartment namin. Doon na niya inamin na may relasyon nga sila ng lalaking iyon. Bakit mo sa akin ito nagawa? Wala akong ginawa kundi sundin lahat ng gusto mo. Pati ang pag-iwan sa mga kaibigan ko sinunod ko dahil gusto ko magkasama tayo sa isang bahay. Ang naiiyak kong wika kay Mariel.
May mga bagay siyang naibibigay na hindi ko naibibigay.
May appliances dia. T V wala.
Alright mga katropa.
Mo, usahay mo.
Mag inihaw tayo ng isda.
Atong pinaka last gina kong bill nga kuan Trenta City.
Higaan ko na akong kaldero diha o.
Jesus. Meron bill eh. Sa una gid nga kuan nga wa wagi kuan bitaw dia, bill ako dos ochenta.
Di ko masabay pero ako'y driver.
Tagduha lagi di pre.
Hmm?
<laughs> Tagduha lagi di.
Dua ra masulod eh.
Oh.
Na pre pre.
Okay.
Ay pre.
Dua ra masulod pre.
Stop sa pre. Set ka pre.
Masaligan eh.
Bingka lang ko ah, kay dalad-dalad na ko to sa akong kwarto banghaws.
Saligan?
Nga tong mayo na ni murag na nahulog ang kuan, nahulog na ang private.
Gani.
May may. Buwang, ano? Kagasman.
Si tatay ni Matino, estudyante ka.
Di ba nagsunod na ko ah. Gaw.
Tatay ni Matino.
Abi ni mo gaw kanay mga kanay mong magulang.
Tatay ni Matino, kung
Inihaw na sa
Hilak ko ana.
napagi naka napagi naka
budboron.
Hilak lagi ko ana, permiro.
manager to. World champion.
Nagsabay mi, nagsakay, nagsakay ko sa iyaha.
Ah, tatay ni Matino, grabe gyud.
Nya, hubog na kay ba nya ako kay sakto ra ko gahubog ba.
Grabe gyud. Ang tatay ni Matino.
Hilak lagi ko.
Apat na inihaw na budboron.
Away siya boxing.
Tapos paingon sa payag.
Di na sumbago niya.
Gibulutan lagi niya.
Di, di na lang niya sumbago kay patay mo yun.
Katong paingon sa payag, katong kuan ba?
Babaw, babaw.
Tapap barangay.
Ana ang history ni tatay ni Matino.
Paistal sa payag. Ayawa lagi gibulutan lagi sa buwang.
Murag mao niya, mao ning pormahan ni biya.
Yawa, yawa, yawa. Kayawa, yawa lagi ko.
Mao mao ning pormahan ni biya. Murag
Yawa gini.
Ngaon ta?
Tatay.
Pangga.
Kangkang.
Bam bam. Bam bam didi.
Bamo!
Bam bam.
Nara. Nara, nara, kaon, kaon, nara.
Kanin ta tagduha.
Awat ang birthday girl no.
Mama, mama.
Awat ang birthday girl. Birthday girl ba? Birthday girl.
Sige na.
Awat ang birthday girl.
Amang amang celebrant.
Sibilant.
Celebrant celebration.
<laughs> Sibilant. Sibilant. <laughs>
Amang Jislin.
Video sa video. Si Bro.
Hmm.
Papa celebrate bro si Jintoy bro. Tuwa to gamay bro.
Si Kulot.
Ay, matagak na, matagak na.
Loy kayo mag
Len, ano na diri, Len? Ay,
Solo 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 play, solo play.
Tanaw sa?
Matagal na to.
Len, tanaw.
Bye. Picture picture. Eh, siyempre, wala ya.
Sige na ba?
Sige na good.
Sige na, Shin. Sige na,
Isa kay waray mo na waray.
Dira ka dapit. Doon, diri gamay, Shin. Ay, dito ka, dito ka masay.
Ah, ah, loy.
Bertie!
Uy.
Wow,
Nana may nana may nag-una dito kan.
Yay!
Yay!
Play na, play.
Play, play,
Bali ang uya bali.
Play.
Play
eighteen, eighteen, eighteen.
Ah, twenty?
twenty.
Ay, twenty.
Puta, goal na hati na.
Golden na, golden na.
two thousand, ano man siya? two thousand four.
Ah, December. twenty na
two thousand four.
Good gyapon.
Ah, nineteen pa di ay.
Ay, nineteen pa?
Sindi, sindi ang kanila na yun. Sindi.
nineteen pa yun, nineteen pa yun, nineteen.
nineteen.
two thousand, ano man eh? two thousand four. two thousand one man city.
Na, imo na vlogs.
ninety-eight po si Jingle.
Bro. Eh, ganito bro.
Hey.
Amigo mo ta bro. Sini kanila ko, sini kanila ko.
Gatong sa niya kanila
Control.
Palo
Kaya
Ako na lang istorya. Wala lagi ko na mabilin dito.
Di pwede.
Sige lang. Niya lang lang sa tawagan ko na mo off na siya.
Ah, ikaw, relax na.
Sabi sa motor.
Ano siya mabilin dito lang niya pero ay
Balon. Nasa
Bilan na kan mo. Bilan na kan mo.
Ano ka bro? Ikaw, kusado ka. Ma, imus lang mo mo.
Si Babi, bilan na.
Relax na mo.
Bilan niya po gamay.
Ne. Si Babi le, wala pa?
Wala pa lagi to.
Kanino dayon?
Si Babi, wala pa lagi to kay kusog ang kuan niya karon. Bili api na jingko og sa Babi.
Bilinan to, bilinan.
Lagi na, lagi sa mga oy.
Wala kay aron sukod. Gamay ra kini itong handa.
Ba, kanay ba?
Ano mo, ano mo? Saka mo, saka mo kay makabuta. Kamu na tanan, ano naman diri?
Dili ko tapat siya mga bro, matanaw ko ba?
Eh, eh, na diri eh. Diri ba?
Kamu tanan ba diri tatapok na diri.
Ah, hindi, ako tama sindi.
Ali diri chang.
Doy, ano yan, Doy?
In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, ania kami nagahiusa alang sa pagsaulog sa adlaw natawhan ni Jinslyn sa iyang ika nineteenth birthday. Ihatag kanamo Ginoo ang mag magkasinabot og ang kalipay gugma mao'y magpatigbabaw og labaw sa tanan, Lord. Nga magtubo si Jinslyn nga anaa sa imuhang mga kagustuhan, Ginoo, iway siya Ginoo sa tanang matang sa kadaot. Giyahi usab Ginoo ang tibuok banay sa pamilya ingon man nga si Jinslyn karong mga taknaa nga magmalipayon uban sa iyang pamilya o kami nga nagkahiusa niining kagabhion.
Iya ko pansin. Eh, iya ko pansin. Iya ko pansin. Siya tay.
Panalangini usab Ginoo kining mga pagkaon nga niya sa among atubangan nga unta kini makahatag kanamo og dugang nga kalagsik kapiskay sa among tagsa-tagsa ka panglawas ug among tinguha diha kanimo Ginoo kay kun wala ka wala gayud kami mahimo, Lord.
Tatay oh. Nanay, nanay. Eh, nanay, nanay.
Busa i-bless kining tanan nga mga pagkaon nga niya sa mga tubangan nga kini makahatag kanamo og dugang nga pagsalig namo mga grasya nga mabalik usab sa pinilo-pilo nga paagi.
Nanay oh.
Og labaw sa tanan ang nagapreparar niini nga mga pagkaon nga kini imo usab nga ihatag sa mga pamilya nga nagkahiusa o nagkasinabtanay kining tanan amo kining gisalig gipasalamatan sa ngalan mo Ginoong Hesus. Amen.
Amen.
Santo.
Happy birthday.
Gamba may. Bamba mo.
Blow,
Hello, Bambam.
Uyo pa ba?
blow, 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 blow.
Do.
Ala.
Hello, Bambam.
Ano, tuloy.
Si Bia ram gyud yung nailan.
Hello, Bambam.
Ah, grabe ba?
Ay, si Bambam bay.
Gani gid nga to ba?
Ay, makalabaw. Ay, makalabaw.
Hala, hala.
Pagkasinto na diyo.
Wait, wait.
Grabe gani gid to ba?
Shirt na dapit sa dapit.
Ah, lagi na.
Wait, sige na, wait, sige na.
Yatag sa napa.
Hala ka. Hala, Hala ka, naghilom.
Saan ba?
Hala ka, behave ba ani?
Ibuong man siya kay
Ate Hana, picture Ate Hana. Ate Hana.
Kasi pagkikayo bata, oy.
Behave ba nagkadaplin?
Sa imo ba?
Ah, magkuha ko ato.
Ang bata.
Uy.
Magkuha ko dito.
Kada og dol, og dol.
Ano?
Na dire?
Ano sara do?
Ay bi, ano sa bi?
Ulo pa daw sila.
Ah.
Ako na magkuha ko.
Ani, madutla na gid ni,
Ano pa daw?
Ah, kaon na gid.
madutla na gid ni. Sa gini gahi.
Bam bam.
Sa gini pareha gabi gahi.
Bam.
Uy, bayarin na.
Eh, madutla.
Tinaw kayo, prima.
Kani plato.
Tinaw kayo.
Kani sakto ni sa lata kay gilutan niya na mo na.
Puno naman. Oh, pagkaon na anak.
May plato.
Agaw, sige, agaw, sige.
Yew.
Geo.
Yew.
Kao de Geo.
Ikaw, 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 yew. Ikuan man.
Kinsa man to nakataga?
Biya. Biya.
Lagi G G oh. Happy G J kita eh.
Wah, mga, mga bata ko.
Oh, dala ko lang kuha.
Mga bata bro.
Grabe.
Sige na.
Bro, okay na bro.
Sige na.
Oo, taro ko.
Ay, kutsara diri oh. Plato.
Dali ang gini
No cheesing.
Kutsara plato na diri.
Ay, say kanang galingkod ka ate ma'am diya bitos bangko.
Ah, tapan ni pagmangkon ni.
Lah, panginaw di ay. Hinaw ta.
Screen, screen, screen.
Katong wala ka panghinaw diri oh.
Panginaw.
Daw, ka daw. Oh, Geo. Geo.
Kung masugdan lang oh. Or masugdan lang anak ang akong ang atong anak.
Eh, si Boss Boy, ipakaon sa nebe.
Susunya na. Bala.
Litso lang kita kaya nang ka pa rin mapten. Litso lang kita.
Ah, sa Dipolog.
Mag-uol na po sila sa tuwa.
Itong- Ako ba na Dipolog?
Di na sila. Halina kal. Mag-uol na po sila.
Ito na kamera.
Pagkaon na pa. Makaon na lang ko.
Ano na chang? Wala na chang.
Yan ay.
Chang.
Di ko kaya gabi nga. Hindi ka pwede mo kuno gahi ah.
Ah, wait klaro.
Alright mga katropa, kakain muna tayo. And salamat. See you next time. Shout out sa ating mga kaibigan.
Gipadala kog sudan diri.
Shout out ako mamaya.
Gay ano eh.